Isang lalaking itinuturing na high-value individual ang nadakip sa isinagawang buy-bust operation sa Taguig City matapos makumpiska ang mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu. Nasagip din ang menor de edad na di umano'y runner nito. Tinutukan 'yan ni Police Staff Sergeant Mary Rose Daet.
Arestado ang hinihinalang tulak ng droga habang nasagip naman ang menor de edad na kasamahan nito na umanong runner sa ikinasang joint buy-bust operation na pinangunahan ng District Drug Enforcement Unit alas 10:30 ng gabi nito lamang Huwebes sa Barangay Calzada Tipas, Taguig City. Kinilala ang naarestong suspect na sina alias Justin na isang high-value individual pusher, 18 taong gulang, at ang na-rescue si alias Jay. Yan ay matapos makabili ng isang bugkos ng plastic ng shabu ang mga operatiba na nagpanggap na buyer mula sa suspect.
Oh, so nagkaroon ng buy-bust operation. Ang target nga namin itong si Sam at nabentahan namin siya ng 25 grams na shabu. Then after makabili kami sa kanya, may na-recover pa kami another 25 grams. Kaya nabuong 50 grams yung na-recover namin sa kanya.
Nakumpiska sa operasyon ang shabu na nagkakahalagang 340,000 pesos kasama ang buy-bust money na ginamit at cellphone. Naisampa na ang reklamong paglabag sa Republic Act 9165 laban kay Justin, samantala na i-turn over na sa kanyang mga magulang ang nasagip na menor de edad. At dahil 13 taong gulang pa lamang ang narescueng bata, wala itong criminal liability dahil ayon sa panibagong panukalang batas, lahat ng batang may edad 15 taong gulang pababa na nakagawa ng paglabag sa batas ay walang criminal liability, ngunit dapat siya ay sumailalim sa intervention program. Yan ay ayon sa ilalim ng Section 20 ng Republic Act 9344 o Juvenile Justice and Welfare Act of 2006.
Itong CICL natin is only 13 years old. So kung sa batas natin, eh, ano siya, exempted siya sa criminal liability. So kaya ang ginawa namin, humingi kami ng tulong sa DSWD, inassist naman siya ng DSWD. Pero yung bata is na-turn over na rin sa nanay niya, sa magulang niya.
Gayunpaman, may paalala pa rin si Police Major Tomas sa mga kabataan na nai-involve sa ganitong mga gawain, lalong-lalo na sa mga magulang na maiging bantayan ang mga aktibidad ng kanilang mga anak.
Una sana tignan natin yung mga bata kasi katulad nitong CICL nito, nag-positive pa rin siya sa drug test. Gumagamit siya ng marijuana. Ay dapat sana mga ganitong bata is laging i-monitor ng mga magulang para maiwasan sa mga ganitong sitwasyon.
Mula dito sa Southern Police District, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Staff Sergeant Mary Rose Daet. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.